Lahat ngayon po ay pupunta po kami sa baba at maghakot po ng luya kasi po may pinapahakot po sila ng luya sa amin at samahan po ninyo kami mga lods. At ito po yung mga sako namin para may pambili po ng bigas. Sige, tara, samahan tayo. Samahan. Hala, ang taba ng beans! Tingnan niyo pa naman nito. Oh, pananim nila. Pananim nila. Hello. Ay, hello po mga mare, nandyan pala kayo. Ito po ay maglalagay po ako ng mga luya. Pinapalagay sa sako. Lalagay ko po at bubuhatin ko po. Diyos ko po, santo. Sino ang nakakaranas ng ganitong buhay? Kahit maulan, umulan kanina, di ba? O tingnan ninyo naman, basang-basa ang mga putik. Ay, itong mga lupa pala, hindi putik.